Pagpasensyahan nyo na nga muna kung wala munang intro clips itong mini vlog natin ngayon. Bigla kasi na full storage yung cellphone ko kaya nga kinakailangan kong burahin yung ginagamit ko na pang-edit. At buti na lang, naisave ko na nga itong na-edit ko kanina kaya ayan may mini vlog pa rin tayo. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Magagabi na nga nito kaya ayan mag-aasikaso na ulit tayo ng pagkain ate. At bago pala ako kumilos, naligo na nga muna ako dahil grabe talaga ang init, oo. Nag-request nga ang Papa J na magsinigang na manok nga daw ako. Kaya ayan, bago nga ako maghugas ng mga hugasin ko, nilabas ko na nga rin yung manok sa ref para pamaya-maya malambot na rin siya. Tapos syempre, para nga makakilos ako ng maayos dito sa kusina, eh, hinugasan ko na nga muna itong mga hugasin ko. Pinagkainan lang naman namin ito ng mga bata nung tanghalian, kaya konti lang din naman ito. Tapos ayan, syempre pagkatapos nga maghugas, eh, pinunasan ko na nga muna itong paligid ng lababo. Chinek ko na nga rin kung malambot na nga yung nilabas ko na manok pero matigas pa nga kaya ayan tinanggal ko na rin sa plastic. Tapos habang pinapalambot ko nga yan, inaisipan ko na nga rin magsaing. Akala ko talaga alas singko na nga nito pero pagtingin ko nga sa orasan alas kwatro pa lang pala ate. Pero okay na nga yan para nga makaupo-upo pa nga ako ng bahagya. Bali anim na scoop na nga rin yung sinaing ko at if ever naman na may matira, eh, ipang-aalmusal na nga lang namin kinabukasan. Kahit nga medyo maulan na yung panahon, eh naglalagay pa nga rin ako ng suka sa sinaing para siguradong hindi mapapanis. Tapos ayan, chinek ko nga ulit yung manok pero matigas pa nga kaya ayan, naupo-upo na muna ako. Pero pamaya-maya nga lang din pag check ko, eh naghiwa-hiwalay na nga yung manok kaya ayan magagayat na tayo ng mga gagamitin nating panggisa. Bale nung pumunta nga pala kami ng Centro Mall nung botohan, eh bumili nga kami ng isang buong manok. Tapos kinuha nga lang ng Papa J yung chicken breast at yun nga yung ginawa niyang parang chicken fillet sa mga bata. Ito na nga yung natira at medyo nilakihan ko na nga lang yung hiwa. Pinag-iisipan ko pa nga kung isasama ko yung hita at hindi pa talaga ako makapag-decide kaya nga mamaya na lang kapag ka magluluto na. Sa totoo lang, hindi talaga ako maalam maghiwa ng mga ganito at binasi ko na lang talaga sa mga nakikita kong nakakat na sa mga groceries. O siya, ayan, okay na, nakat na natin kaya nga susunod naman natin gayatin itong mga panggisa natin. Bali kapag ka nagsisigang nga ako ng manok, naglalagay nga rin ako ng luya kaya nga nagpabili na ako sa Ate Atina. Nagpasabay na nga rin ako ng pechay kung meron, pero kung wala, okay nga lang dahil meron naman akong sitaw. Request nga ng Papa J, damihan ko raw ng kamatis kaya ayan, nagayat nga ako ng tatlo. Tapos sunod ko naman ginayat itong ang bawang. Oo ate, may bawang kasi this time igigisa talaga natin yung manok para mawala yung lansa, oo. Tapos ayan, nakabalik na nga rin kaagad ang Ate Atina at luya nga lang yung nabili niya. Bali tinanggal ko nga lang yung balat tapos ginayat ko na nga rin ng pahaba. Next ko namang inasikaso ito ang sitaw na grabe, ang tagal na talaga nito sa ref. Kaya kung mapapansin nyo, hindi na nga maganda yung itsura pero ipagpipilitan pa nga rin natin yan dahil sayang naman. Syempre kapag Ganito nga yung luto, eh hindi nga mawawala yung sinigang mix. Syempre, nung okay na nga lahat, isisimulan na nga rin natin magluto. Ito na nga lang din yung gagamitin ko na lutuan dahil wala lang, gusto ko lang bakit. Kahit nga ilang beses ko na nahugasan tong manok kanina, ihuhugasan ko pa nga rin dahil ganyan ako kalinis, oo. Used oil na nga lang din yung ginamit ko ng panggisa dahil sayang naman. Syempre kapag ka magtatanggal ka nga ng lansa, iuunahin mo nga igisa yung luya, tapos sunod yung sibuyas, bawang, tapos kamatis. Diyos ko naman, parang hindi ka naman nagluluto para ituro ko pa yan sa'yo, oo. Syempre dinurog-durog ko nga lang yung kamatis, tapos ayan, nung okay na nga, nilagay ko na nga rin yung manok.
Super daming kamatis, request ng Papa J, damihan ko daw ng kamatis. Kaya ayan, your wish is my command.
At sa sobrang dami talagang kamatis, muntikan na maging kulay pink yung manok. At habang ginigisa ko nga yung manok, naglagay na nga rin ako ng konting patis at asin. Tapos konting halo-halo lang. At nung medyo maluto na nga rin yung manok, naglagay na nga rin ako ng tubig. Tapos syempre, pinakuluan nga lang natin yan ng ilang minuto para lasang-lasa naman yung manok sa sabaw. Hindi na nga rin pala ako naglagay ng chicken cubes at dadaanin na nga lang natin yan sa ibang mga pampalasa. Tapos nung sa tingin ko malambot na nga yung manok, nilagay ko na nga rin yung sinigang mix. Syempre, request nga to ng Papa J, kaya nga kailangan masarap talaga to. Kaya ayan, tinikman ko nga ng paulit-ulit at nagdagdag ng mga pampalasa hanggang makuha ko nga yung tamang timpla. O diba, for the cooking vlog talaga ang atake natin ngayon. Sabi sa inyo, kung hindi niyo ako nakikitang naglilinis, edi syempre nagluluto. Aba, malamang nanay itong pinapanood niyo. Magtaka kayo kung itour ko kayo dito sa bahay. House Travel Yard. O siya, tama na ang kaaningan at luto na to. Kaya naman kumain na tayo.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang thirty seconds yan, mga mi. Salamat!